Saan kaya si Nad? Nad! Nad!
Oh.
Halika ano, aalis ako. Aalis ako, may pumunta na ako. Ngayon, ikaw na muna bahala dito sa bahay.
Tumatawag na eh.
Ako, tumatawag.
Saan pupunta?
Pinapunta ko nung kaibigan ko nga, may party yata. Ano ba? Nasaan na ba yun?
Bilisan mo na eh, baka mawala na.
Naku, asan na ba yung cellphone ko?
Hindi. Baka importante yan.
Kaya nga eh, tatanto tuloy ako sa iyo. Nasaan na ba yun? Layo na, ba't ko kaya nailagay sa ilalim naman iyon?
Ano, bilisan mo na. Mamaya, yan na yung kasama mo.
Ano?
Wala naman.
Wala naman.
Ito. Akin pala, Nay.
Kala tuloy mga dadal.
Akin pala to. Sandali.
Tumatawag ka, dito ka naman.
Wala, wala. Sandali lang, Nay.
Grabe ito ah. Ay naku, ano ba ito? Kailangan pala ang cellphone ko hindi masyadong nasa ilalim. Ang hirap hanapin. Halungkat ko lahat bago makatawag eh. Hindi ko na. Ito na lang muna yan.
Okay na, Nay. Oh, saan ka pupunta ngayon?
Pupunta nga ako sa, dito ko nilagay yung ano ko. Ah, ingatan ko na lang yung bulsa kasi kaya ako dinubli-dubli yung ano, lagayan. Nangyari doon kay Sam noon na nadukot yung cellphone niya sa bulsa ng bag. Ay kung dito, hindi niya madukot. Ang daming ngayon, kung may tumawag na ganyan, dito ko lang ilagay sa ibabaw para madali.
Sige, ano na, para ano.
Di ka?
Ba't ang dami-dami niyo naman kasi nakalagay dyan sa bag mo?
Kasi nga, para yung cellphone, hindi mahamalaan ng mga mandurukot.
Puro bag din naman yung laman.
Maano yung isa, nasa ilalim pa.
Eh, ganun din yun eh. Pag hinablot yan ng buo, eh di lahat ng bag mo dala.
Hindi, hawakan ko mabuti. Gaganunin ko. Pag ako nagbag, ginaganon ko yan.
Nay, tumutunog ulit, tumutunog ulit, tumutunog ulit, tumutunog.
Oh.
Baka,
Wala naman. Meron ba?
meron, pagpakit na mo.
Ano ba naman ito?
Oh, wala naman sa akin eh.
Oh, asan yung cellphone ko na naman? Nawala.
Ewan ko sa inyo, dito nilagay.
Maiwanan na lamang ako ng mga kasama ko. Asa na?
Sige, doon na. Lakad na kayo doon, bilisan nyo.
Doon ko na hanapin yan.
Baka yan na yung tumatawag ko. Wala, naman sa akin.
Baka tinatawagan na nga yata ako eh.